Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kami, at kung kami mabubuhay. Amen. So makikita po natin dito na mostly ng dinadasalan dito sa Rosaryo ay walang iba kundi si Mary.
Mukhang mainit nga sa mata ng mga anti-Katoliko si Inang Maria dahil siya lamang ang tanging madalas na pinapansin. Sa panalangin po ng Rosaryo, hindi lamang po si Maria ang pinaparangalan. Bagkus ang Rosaryo po ay isang debosyon na naglalayong magpatuloy sa pagmumuni-muni at pagdarasal ng mga misteryo ng buhay ni Jesus at ni Maria. Ang mga misteryo po na ito ay binubuo ng 5 joyful mysteries, 5 sorrowful mysteries, 5 glorious mysteries at 5 luminous mysteries. Hindi lang po si Maria, kundi pati na rin ang ating Panginoong Hesus. Kung sa papaanong pinapahalaga ni Jesus ang kanyang ina, ganoon rin po ang pagpapahalaga naming mga Katoliko. Ang Rosaryo po ay nagbibigay daan sa mga Katoliko na mas lalo pang makilala at maunawaan ang mga pangyayari sa buhay ni Jesus at ni Maria. At sa pamamagitan po nito ay napapahayag ang debosyon at pag-ibig ng mga miyembro bilang mga mahahalagang personalidad sa pananampalataya. Take note, buhay ni Jesus at ni Maria, hindi lamang si Maria ang binibigyan ng pansin po dito. And that is biblical.
At yung dasal po na ito ay paulit-ulit hanggang sa matapos po yung mga buto na hinahawakan ng tao habang nagdarasal. Ito ay sapagkat nananalangin sila ng paulit-ulit dahil sa kanilang palagay ay diringgin sila ng dami ng kanilang salita. So hindi po pala tayo dapat nananalangin ng paulit-ulit.
Paulit-ulit na nga ang argumento ito. Ngunit ano nga ba ang walang kabuluhan na sinasabi po sa Matthew chapter 6 verse 7? Kung magsuri lang po tayo ng mabuti, ay makikita po natin sa ibang mga translation ng Biblia na ginagamit din ng mga Protestante katulad po ng New International Version at English Standard Version, ay mas iba ang pagkakasalin nito kaysa sa King James Version. Now, tingnan po natin ang pagkakaiba. Sa King James Version, ang nakalagay po sa Matthew chapter 6 verse 7 ay use not vain repetitions. Samantala naman sa New International Version, ang nakalagay po doon ay do not keep on babbling. While on the English Standard Version, ang nakalagay po doon ay do not heap up empty phrases. Ang tatlong version ng Bible na ito ay ginagamit din nila. Pero pagdating po sa Matthew chapter 6 verse 7, ay King James Version ang ginagamit dahil doon nila mababasa ang salitang repetition. Now, alin nga ba sa mga translation na ito ang totoo? Marami po sa mga scholar ang nagsasabi na babbling ang mas tamang translation. Now, ano ba ang ibig sabihin ng babbling? Babbling is the action or fact of talking rapidly and continuously in a foolish way. Walang kabuluhan na pamamaraan. Again, ginagamit lamang ng mga anti-Katoliko ang King James Version dahil doon mababasa word for word sa Matthew chapter 6 verse 7 ang salitang repetitions. Gayunpaman, hindi naman nila ina-analyze na mabuti ang kanilang binabasa kung ito ba talaga ay nagbabawal sa lahat ng repetitive prayers or doon lamang sa mga walang kabuluhan. Kaya nga sinasabi doon, vain repetitions, walang kabuluhang paulit-ulit. Dapat mo nang maintindihan ang mga walang kabuluhan na paulit-ulit.
Now, kung sasabayan po natin ang kanilang argumento, matatawag ba natin na walang kabuluhan ang Ama Namin na turo ng ating Panginoon at ang Hail Mary na mensahe kay Maria ng anghel? Ba? Naisip kaya ito ng mga umatake sa Rosaryo or sadyang mabilis lang talaga humatol ang mga ito dahil nabasa nila word for word ang salitang repetitions sa kanilang version na ginagamit na King James Version? Diba? Now, ito po ang katotohanan. Ang Matthew chapter 6 verse 7 ay tumutukoy sa panalangin ng mga pagano at nagbibigay ng babala ang ating Panginoong Hesus na huwag tayong gumaya sa mga pagano, na kung ating pagbabatayan ang sinasabi ng isang kilalang Protestant scholar na tunay talagang may pinag-aralan sa Biblia, kagaya ni Dr. Craig Keener, ay ganito po ang kanyang sinasabi sa kanyang komentary. But Jesus not only warns against the hypocrites' prayers that invite human rather than divine attention, He criticizes pagan prayers designed to manipulate their deities. Malinaw po sa komentaryong ito na ang tinutukoy sa Matthew chapter 6 verse 7 ay patungkol po sa mga panalangin ng mga pagano. Ngayon, suriin natin mabuti. Ayon sa mga anti-Katoliko na umatake sa Rosaryo na hindi naman mga scholars, basta paulit-ulit ng panalangin ay masama na daw at kinukontra na ng Diyos. Pero kung ang mga scholars nila mismo ang tatanungin, ito ay tumutukoy sa panalangin ng mga pagano. Now, saan ako mas maniniwala? Sa legit na may pinag-aralan o sa mga taong nag-memorize lamang ng verses sa Biblia? Diba?
As a matter of fact, mga kapatid, ang prayer po ay hindi po dapat scripted. Ito po dapat ay nasa puso natin ang gagaling.
Well, tama nga naman na ang panalangin ay dapat nagmumula sa puso. Ngunit sino po ang makakapaghusga na ang panalangin ng isang tao na kanyang binabasa lamang o kanyang na-memorize ang salita ay hindi nagaling sa puso? Hindi ba't ang Diyos lamang ang tanging makakapagsabi nito? Ano pong sabi ng Diyos? Aking kaisipay hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Kaya sino ka para humusga na scripted at hindi nagaling sa puso ang isang panalangin?
Ang prayer po ay hindi po dapat scripted. Ito po dapat ay nasa puso natin ang gagaling.
Ang panalangin ay isang personal na pakikiusap sa Diyos, kung saan ibinabahagi natin ang ating mga kahilingan, pasasalamat, pagpapakumbaba at pag-asa. Ito man ay binabasa o sariling salita. Ito po ay isang paraan ng komunikasyon at pakikipag-ugnayan natin sa Panginoon. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi naman ito tinututulan ang dasal na binabasa kagaya po ng Rosaryo. Kagaya po ng panalangin na Ama Namin na napapaloob sa dasal ng Rosaryo, ito ay dinadasal na paulit-ulit dahil si Kristo na rin po ang nagsabi nito. Sa Matthew chapter 6 verse 9 to 13, anong kanyang sabi? Ganito kayo manalangin.
Bawal din ba ito dahil scripted o dahil binasa lang? Hindi rin. Si Kristo na mismo ang nagturo na ganoon tayo manalangin. Di po ba? Kung ang scripted na panalangin, kagaya po ng kanyang sinasabi, ay hindi naman tinututulan ni Kristo, ngunit tutol naman dito ang mga anti-Katoliko, sino ngayon ang mas dapat paniwalaan? Si Kristo ba o ang mga anti-Katoliko? Tandaan natin ito, ang rosaryo, bagaman may mga bahagi na nakaset na dasalin at may mga debosyon na sinusundan, ay hindi rin natin maituturing na scripted na panalangin na kung sino lamang ang gumawa. Binabasa natin dito ang mga banal na misteryo ng buhay ni Jesus at ni Maria habang nagdarasal po tayo ng mga Ave Maria at ng iba pang mga debosyon. At ang lahat naman pong ito ay mababasa sa Biblia. Kagaya po ng pagbabasa natin sa Biblia, ganoon rin ang ginagawa natin sa tuwing nagdarasal po tayo ng rosaryo. Parang nagbabasa lamang tayo ng buhay ni Jesus at ni Maria na nakatala naman sa Biblia. Ang rosaryo po ay isang gabay o tuntunin na nagbibigay daan sa atin na maunawaan at maisapuso ang mga misteryo ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan po nito, nagkakaroon po tayo ng isang istruktura at direksyon sa ating mga panalangin, ngunit hindi ito limitado sa scripted na mga salita. Dahil sa bawat misteryo, binibigyan tayo ng pagkakataon na magmuni-muni at magpahayag ng personal na panalangin, mga hiling at mga pagnanais mula sa ating puso. Kaya may panalangin pa rin na mula sa puso sa tuwing nagdarasal po tayo ng rosaryo. Tandaan po natin ito. Ang kahalagahan ay hindi lamang sa mga salitang binibigkas natin, kundi sa kahandaan ng ating puso na makiusap sa Diyos. Ang rosaryo ay isang tulong upang maisapuso natin ang mga misteryo ng ating pananampalataya at maipahayag ang ating debosyon kay Jesus at sa kay Maria sa isang organisadong paraan.
Akala ng marami siguro kapag paulit-ulit itong dinarasal ay diringgin sila ng Diyos. Pero sinabi na po ng salita ng Diyos sa Mateo 6:7 na hindi po dapat ganito tayo manalangin.
Naku po, yan talaga ang tinuturo ng Biblia. Baka hindi pa po nabasa ni Pastor. Ano pong sabi ni San Pablo? 1 Thessalonians 5 verse 17, pray without ceasing. Walang tigil sa panalangin. At dagdag pa dito, ang talinhaga na sinabi ni Jesus sa Luke chapter 18 verse 1 to 8 patungkol po sa isang matyagang balo at sa hukom na sa huli ay pinakinggan ang hiling ng babae dahil sa patuloy na pangungulit nito sa hukom. Na kung saan, sa talinhagang ito, tinuturo po ni Jesus ang kahalagahan ng laging manalangin at hindi sumuko. Ba? Now, ang panalangin po ng Rosaryo ay hindi lamang tungkol sa pagpapaulit-ulit ng mga salita, kundi higit sa lahat ay isang pagpapahayag ng debosyon at pagmamahal kay Jesus at kay Maria. Bagaman ang pagdarasal ng Rosaryo ay may mga bahagi na paulit-ulit ng mga salita na mababasa naman sa Biblia, hindi rin po ibig sabihin nito na ang Diyos ay diringgin ito dahil sa bilang ng mga salitang binibigkas. We are much aware of that.
Yun nga lang, walang muwang ang mga anti-Katoliko sa tunay na layunin ng panalangin Rosaryo. Ang Diyos po ay hindi limitado sa mga salitang binibigkas natin sa panalangin na ito. Siya ay nakakarinig at nakakaintindi ng ating mga salita. Ngunit higit sa lahat, siya ay nakakakilala ng ating mga puso at intensyon. Ang kahalagahan po ng panalangin ay matatagpuan sa pagiging tapat, bukas at sinsero ng ating puso sa pakikipag-usap sa Diyos. Sa anong paraan? Ang pagdarasal ng Rosaryo ay nagbibigay daan sa atin na magmuni-muni sa mga misteryo ng buhay ni Jesus at ni Maria habang nagdarasal tayo ng mga Ave Maria at ang iba pang mga debosyon. Ito po ay isang paraan upang maisapuso natin ang mga banal na mga pangyayari at maisabuhay ang mga ito sa ating sariling buhay. And I think wala pong masama dito dahil nakakatulong naman ito sa pananampalataya ng isang tao.
Titingnan din po natin yung sinabi dito sa prayer, Aba Ginoong Maria. So meron na po ako na unang video about sa ganitong prayer na sinabi ko nga po doon, bakit sinabi yung salitang Ginoo? Sapagkat ang alam ko, ang salitang Ginoo sa Tagalog word ay ginagamit para sa mga lalaki.
Nakakaawa dahil ang mga taong ito ay panay tuligsa sa panalangin ng simbahan ay wala namang muwang sa tunay nitong kahulugan, kagaya po ng paggamit ng Ginoo sa kay Maria. Well, para na rin po mabigyan ng linaw kung ganito ang naging salin sa Tagalog, narito po si Father Darwin para mag-explain.
Mga kapatid, welcome po sa ating Punto por Punto kung saan ating bigyang pansin direktamente ang mga hindi lubos na uunawaan. Bakit po ba tinatawag natin si Maria na Ginoo? Dahil po sa classical Tagalog, no, pwede pala, no, napantukoy ang Ginoo sa dalawang kasarian, no, sa babae at sa lalaki, no. Yun po ang classical Tagalog, no. Patunay niyan si Dr. Jose Rizal po sa kanyang liham, no, sa mga dalaga sa Malolos, Bulacan, no. Ito po ang kanyang sulat, no.
Ito po ang nakasulat sa kanyang liham. Sabi niya rito, may isang Kastilang na gayoy mataas na tao na. Pinakait pinatuloy natin sa habang panahong siya ay lumigoy-ligoy sa Pilipinas. Pagdating sa Espanya, ipinalimbag agad na siya raw ay nanuluyang minsan sa Kapampangan, kumait na tulog, at ang maginoong babaeng nagpatuloy at gumayon at gumayon sa kanya, ito ang iginanti sa napakatamis na loob ng babae. Ayan po, yung liham po ni Dr. Jose Rizal sa mga kadalagahan sa Malolos. Ito rin po ay ginagamit din ni Brother Eli Soriano. Meron po tayo dito dokumento kung nakikita ninyo. Ginamit po ni Brother Eli. Ibig sabihin, alam nila na sa liham na ito, ang babae ay tinatawag ring Ginoo. Pero hindi po natin mababasa sa kanyang referensya sapagkat putol na po. Pero kung itutuloy po natin talaga pagbabasa, mapapatunayan po natin na sa liham na yan po ay ang babae tinatawag rin na Ginoo.
Salamat, Brother Jando. Ang linaw po sa pagbabasa ni Brother Jando sa liham ni Dr. Jose Rizal sa mga kadalagahan sa Malolos, no?
You see? Now, kanino po tayo maniniwala? Kay Dr. Jose Rizal na may malalim na pinag-aralan o sa mga anti-Katoliko na panay lamang panira sa ating simbahan? Diba? Hindi pa po tayo tapos dyan. May dagdag pa po si Brother Paul Alima na isang Protestante dati, ngunit bumalik na sa ating pananampalatayang Katoliko patungkol po sa pagtawag kay Maria na Ginoo.
Maraming salamat po sa iyo at welcome. Bakit nga ba Aba Ginoong Maria ang tawag sa mahal na Birhen sa Ave Maria? Sapagkat sa makalumang balarila o grammar, ang grammar po is the study of the forms and uses of word. Yung salita kasing Ginoo sa makalumang grammar, it can apply to male and female. At masusumpungan po natin ang ebidensya dito sa Vocabulario de la Lengua Tagala, pahina 125 na inilimbag noong 1860. At dito sa diksyonaryong ito ay masusumpungan natin na yung Principal Senyora, Ginoo ang salin sa Tagalog. At dito naman sa Itagalog English and English Tagalog Dictionary ni Charles Nigg na inilimbag noong 1905 ay masusumpungan din natin na yung lady, ang salin sa Tagalog ay babaeng Ginoo. Kaya maliwanag na sa makalumang balarila, ang Ginoo ay ginagamit sa lalaki at sa babae. Kaya para mabigyang linaw ang mga bagay na ito, dapat lang palang ibalik sa dating daan para hindi maligaw sa tamang daan. Ang ibig kong sabihin, balikan natin yung nakaraan kung paano ginamit ang Ginoo sa wika noong unang panahon. Ginamit pala ito sa lalaki at sa babae.
So ayan po ang paliwanag patungkol sa paggamit ng terminong Ginoo sa kay Maria.
Santa Maria, Ina ng Diyos. Sa English prayer, naririnig ko, Hail Mary, Mother of God. Mother of God? Ina ng Diyos? Sa pagkakaaral ko po sa Biblia, mga kapatid, ang Diyos ay walang ina. Ang Diyos ay walang nanay.
Ang tawag po kay Maria bilang ina ng Diyos o Mother of God ay hindi nangangahulugan na siya ay nagbigay buhay sa Diyos o naglikha sa Kanya. Sa halip, ito po ay isang pagsasalarawan ng kanyang papel bilang ina ni Jesus na siya mismo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Dapat kasi unawain muna ng mabuti ang doktrina ng Katoliko sa unawang Katoliko, hindi sa mababaw na pag-unawa ng mga anti-Katoliko. Sa simbahang Katolika po, ang tawag kay Maria bilang ina ng Diyos ay nagpapahayag ng doktrinang tinatawag po nating Theotokos or Dei Genetrix sa Latin. Ito ay isang pagsasalarawan ng kanyang pagiging ina ni Jesus na tinatanggap ng simbahan bilang tunay na Diyos at tunay na tao. Ang pagtawag po kay Maria bilang ina ng Diyos ay hindi po nagpapahiwatig na siya ay pinagmula ng Diyos, kundi nagpapahayag ng kanyang papel bilang ina ni Jesus na ang kanyang anak ay tunay na Diyos. Ito po ay isang paraan upang bigyang pagkilala ang kanyang mahalagang papel sa plano ng kaligtasan at sa pagpapasakit ni Jesus para sa atin. Ang pagtawag po kay Maria bilang ina ng Diyos ay nagpapahayag ng kanyang espesyal na ugnayan sa Panginoon at ang kanyang papel bilang ina ng Verbo na nagkatawang tao. Ito po ay isang pagsasalarawan ng kanyang kababaang loob at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kaya hindi nito po tinututulan ang mga talata sa Biblia, bagkus po ay binibigyan pa ito ng linaw. Kagaya po ni Saint Elizabeth na tinawag si Maria na Mother of my Lord sa Luke chapter 1 verse 43. It implies also that Mary is the Mother of God, which is Jesus Christ. Dahil sa Biblia po, ang salitang Panginoon ay madalas na ginagamit bilang titulo para sa Diyos. It signifies divine authority, sovereignty, and deity. Sa konteksto po ng pahayag ni Saint Elizabeth, kinikilala niya na si Mama Mary ay ina ng kanyang Panginoon na nagpapatunay sa kabanalan ni Jesus. Ang titulong ito ay nagpapahayag na si Jesus na nabuo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo sa sinapupunan ni Maria ay hindi lamang isang tao, kundi Diyos na nagkatawang tao. Kaya tama lamang po na tawaging Mother of God si Maria. Now, marahil ito po ang tanong sa mga kapatid nating anti-Katoliko. Bakit hindi niyo po matawag-tawag si Maria na ina ng Diyos? Kung marami naman pong patunay sa Biblia na siya ay ina ng ating Panginoong Hesukristo na tunay na Diyos. Diba?
Sa kabuuan ng prayer na to, makikita natin na ang tao ay nagdarasal kay Maria gamit ang rosaryo. So ang nangyayari, instead na tayong mga tao ay direktang magdasal sa Diyos, ipinapadaan po muna natin yung dasal natin kay Maria to the point na akala tuloy na maraming tao na akala ko din po dati nung hindi pa po ako nakakilala sa tunay na Panginoon, akala ko tuloy si Mary ay Diyos din sapagkat bakit nagdarasal sa kanya yung tao? At dapat po, sa Diyos lamang tayo magdarasal.
Actually, lahat naman ng panalangin ay ginagawa po namin sa Rosary. We pray directly to God by reciting Our Father who art in heaven, which is direct to God. At may dagdag pa na kami ay humihingi din ng intercession ng Inang Maria na ina ni Jesus at ng mga santo upang tulungan kami na marinig ang aming mga panalangin. Kagaya po ng pagtulong ni Maria sa kasal sa Cana na dininig ni Jesus kahit na hindi pa oras ng kanyang mga gawain. Di ba? Now, ito po malaking pagkakaiba. Kami mga Katoliko ay nananalangin sa Diyos directly at nananalangin din sa mga santo para sa kanilang mga tulong. Pero ang mga anti-Katoliko, kung hindi dinidinig ng Diyos ang mga panalangin, wala na silang tulong na makukuha sa mga santo. Dahil instead na humingi ng intercession kagaya ng ginagawa ni San Pablo, tinutuligsa pa nila ang mga ito.
Huwag rin natin isantabi ang mga magagawa ng mga santo dahil ang mga ito ay napatunayan na ang kanilang pagiging matuwid sa harap ng Diyos. At ang matuwid na tao, ayon po kay Apostol Santiago, the prayer of the righteous man is powerful and effective. Kaya patuloy pa tayo magdasal ng Rosaryo at isama na rin natin sa ating mga dasal ang mga kapatid nating anti-Katoliko. So sana po nakatulong po ang ating video na ginagawa at sana po ay nasagot po ang mga katanungan natin na nagbibigay sa atin ng pag-aalinlangan sa ating pananampalataya. Kaya mga ka-curious, ibahagi niyo rin po ang video na ito upang mas malawak pang maabot nito at mas marami pa ang matulungan ito. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Magagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page at of course sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito. At sa mga kapatid po natin na hindi pa po nakapag-follow o nakapag-subscribe sa ating munting channel, Mr. Curious Catholic, sana po i-click nyo na po yung follow button o ang subscribe button upang maging updated po kayo sa mga bagong uploads po natin. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.